So hi guys, good evening. Kakarating lang namin galing trabaho. Iniyaya ko ng kasama ko, i-fix niya kasi yung kanyang kwintas. Kasi nga na ano ng alaga niya, 'di ba? Ang kulit ng alaga niya. So yun nga, sabi ko punta tayo sa may Casio kasi may mumura doon na ano, mga relo, ganyan. fifty percent off sila ngayon guys. Punta na kayo sa may Souq Waqif sa Casio guys, sa tabi ng mo- masjid guys, yung parang cake na masjid sa harapan niya mismo. Kung sino pang hindi ano, hindi alam yon. So ito guys, bo, bibili din ako ng relo ngayon kasi nga birthday ni Tanda sa eighteen. So if surprise natin siya. So mumurahin lang yung ano binili ko guys kasi yun lang ang ano, pasok sa budget. So tingnan niyo naman yung kasama ko, napa nabudol siya ng isang relo. Nako, kasi yan one hundred ten lang yung relo niya guys. Dati price niya is one sixty. Tapos original pa Casio siya guys. So yan, nabudol siya. Sabi ko sa kanya, sasama-sama ka pa sa akin. So yan, tuloy nakabili ka. So tingnan niyo naman ang ganda ng view dito sa may field. Malapit sa ano, papunta na sa Shane guys, Shane Gold. So yan, pupunta kami doon kasi doon namin i-fix guys kasi doon niya binili yung gold na yun. So doon namin siya, doon namin i-fix, ganyan. So tara guys, punta tayo doon. May mga mura din na gold doon guys. Ipakita ko sa inyo. Yung isang gramo guys is one seventy, eighteen carats. Tapos two hundred forty yata yung ano, twenty-two carats, twenty-one carats is two hundred plus, no, something like that guys. So tingnan natin guys, ang gaganda guys. Tapos pwede ka mag-utang ng three months na hulug-hulugan mo, ganun. Basta three months hanggang three months lang siya, hulug-hulugan mo. Sa may likod lang ng Shane guys, ang pangalan niya is Q Gold. O, diba? Dito. So, maka-discount ka pa. Basta bola-bolahin mo lang yung lucky dyan, yung mga nagabantay dyan, at maka-discount ka pa, diba? So, yun nga guys, no. Nagtanong-tanong din ako na anong pwedeng utangin dito. Grabe, ang daming ano, alahas. Parang naano na ako guys, parang naa-addict na ako sa pagbili ng alahas, 'di ba? Sabi ko, hindi na lang ako babalik dito kasi na-addict ako sa pagbili ng alahas. Nako, nainis ako. Sabi ko, ang gaganda ng alahas. Parang gusto ko mamili ng singsing kasi nagtanong ako ng isang singsing guys, ang ganda-ganda. Alam niyo ba is three hundred ninety, tapos merong pang oh, ano yung bawas, ganyan. So, ang ganda talaga guys mag-invest ng ano gold guys, na the best talaga mag-invest kasi kapag may problema ka makauwi ka sa Pilipinas is pwede mo siyang maisanla. Hindi yung itabi-tabi mo lang yung pera mo, ganyan. Tapos tumataas yung value ng gold habang tumatagal. So yun nga, umuwi na kami guys kasi nga yun lang, nagpa-fix lang kami tapos nabudol kami ng mga relo-relo na to. So umuwi na kami guys kasi baka mabudol pa kami ng gold na yan. Wala kaming budget, wala kaming pera. So yun nga guys, thank you very much sa lahat ng nag-follow sa akin, sa lahat ng Nanonood sa akin. Thank you very much. So yan, pauwi na kami kasi nagugutom na rin ako. Nagugutom na yung kasama ko at saka may pasok pa kami bukas. Mag seven na. Hindi, mag eight na pala dyan. So yun na guys. Bye-bye. Thank you very much for watching. Bye-bye. Sana all. Ay, pauwi na pala. <laughs> Nandito na pala kami sa bahay. Nako, babay ako ng babay. Tapos, ano, nandito na pala kami sa bahay. Di ba ang dali? So, thank you. Ito, totoo na to. Bye-bye. Mwah. Thank you very much for watching my videos and sa lahat po ng aking mga followers. So, thank you. Bye-bye. Welcome home. Sana all. Babay ako ng babay. Tapos nandito pala. Mahaba pa pala yung video. So, ito na guys. Totoo na to talaga. Magbabay na ako. Kasi may pasok pa ako bukas. So, bye. Matulog na kami. Bye. Mwah.